Okay na? Bakit may time na siya?
Meron na nga. Ano pare, kakain ba tayo? Parang walang kainan na yata to, ano?
Mamaya na, pare, patapusin muna natin to.
Tapusin mo na. Anong oras na ba?
Tapusin natin to para ano.
Ay, wala pa alas 12.
Oh. Mga kasama, sa awa ng Panginoon, ito na po kami ngayon. Naghanap buhay na kami ng maayos para makita ng mga tao na kami ay tulad namin dati. Mahirap kami hanggang ngayon. Kailangan namin kumayod para mabuhay. Ito na kami mga kasama. Andito ako ngayon sa pinyahan ng amo ko. Nagtrabaho kami yung namamahala dito. Kami yung pinagkatiwalaan dito. So ito, nandito na kami. Nagtiyaga dito. Sa init, ulan. Ano rin, ito rin. Kita mo rin, ito rin. Para makita mo na rin. Sino mo dito sa
Oo nga, nakikita. Kahit magano lang, mag-like lang kayo, masaya na kami. Tanggal pagod namin yan.
Ang daming sinunog ng ano.
Ubusin natin to eh. Itong mga ano para sagabal sa pagtanim.
Halika rin.
Ito yung nano na namin, nataniman oh. Yan.
Roy, halika rin.
Isang araw lang yan, nagawa namin sa pagtanim.
Roy, halika rin, Roy, Roy. Yung malaking video rin.
Oh.
Mga kasama, mga kaibigan, mga idol, nandito ako ngayon sa lupa ng amo ko. Kami yung namamahala dito. Nagtiyaga kami, nagpakapagod, nagpakainit para mabuhay at ipakita namin sa mga tao na nakakilala sa akin, sa amin. Nga, ang tulad ko pala, ay pwede rin pala magbago. Maghanap buhay ng maayos. Napakasarap yung pakiramdam na ganito ka. Kumikita ka na ang galing sa pawis mo. Mga kasama, ito na kami ngayon. Maraming salamat sa mga tao na nakasubaybay sa akin lagi. And God bless sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you.